Yun, welcome back mga pare koy. Mamamana naman kita niya na gabi. Bicolon ta muna niyan an ato Buro voice over. Kaya upo na niyo ako mga pare koy. Basi mayo naman kita pang insuruda. Ini yan, unang nagpaimod sa ako. Turos. Yun. Misan ka na turos ka. Ini ang sunod na nagpaimod sa ako. Sayro na pugita. Tamala ang gahoy din sa amo. Yun, mayadong magsayaw. Madali lang ini patayon kay marugyo na laman. Ini ang sunod na napana ko. Kurisan. Yun, masiramon ini sa sabaw. Ang nagsursingsing baga na sabaw, adaw siram han higop. Ini, oh, kamayad, wala pa kaigo. Tamala kunta, kaso wala pa kaigo. Ini, lukog, bano magkaabay. Moinan pambiraon sa langka, masiramon. Ibarangot. Hanap pa kita basi makadagdag pa. Uya, may sayo pa. Badaw. Makaamot kita na lukog din eh. Hanap pa kita, badi mo yung pad. Uya, may sayo pa. Bah, nakaupat kita na lukog. Pambira ini ibarangot sa langka. Marugyo ng gudan langka sini. Uya, may tamala ulit. Yun, misan. Makaamot baga kita na tamala, di masiramon ng pambangot. Adubuhong pa, badaw nasira may sili nahalo. Ini, may lukog pa. Makadagang kita ng lukog niyan. Ya, may kurisan ulit. Yun, misan sa ulo. Natudos baga. Makadagdag pa sini, masiramon ng gud sa sabaw. Ini, may nagpaimod ulit ng tamala. Misan ka na tamala ka. Medyo durda ko ini. Haralagba ng kaway. Basi pa madagdagan. Ini, may ipos. Misan ka na ipos ka. Masiramon kung tanturog. Inisturbo ko bang. Isuruda ka niyan. Ini, may banagan. Misan ka na banagan ka. Pandagdag sa ato ibarangot. Nano daw kung may langka sa balay.
Ini may nagpaimod ulit na tamala. Ayun, misan ka na tamala ka. Nakapera na daw kita na tamala, baga naamot na. Ay, pambira imo dun ho. Madali lang liwat panaon kay nakakupot lang. Ini, lukog ulit. Ba daw. Oh. Siram sini sa langka. Ya, may lukog na naman ho. Ba, ito pa, may lukog pa. Doon nakaduwa na kita ng lukog oh. Magkaabay lang. Uy, ini pa ho, lukog, lukog pa. Ba daw nakaamot kita mga pare koy. Ya, may tamala naman. Bagan sinakob niya ato niya ng tamala. Tapos lukog. Halos pang bangot sa langka ini. Oh, may tamala ulit. Misang ka na naman na tamala ka. Sigurado ini sa langka. Ini ho, diri ko na nabidyohan. Napana ko na tulos. Kurisan. Yun. Misan sa ulo. Natudos. Masira mo nang ini sa sabaw. Ini, may tamala naman ho. Misan ka na tamala ka. Aw ba daw mayado magsayaw ho. Grabe na sayaw-sayaw. Ini. Oh, may tamala naman ho. Nakakupot. Oh, misan ka na tamala ka. Daplis sa kaway. Yun, ginaputan ko tulos. Kaya kung makatakas ba, di sayang na naman. Isuruda na naman ini. Ya, may tamala naman ho. Misan ka na tamala ka. Misan sa langka. Rugita sinalangka. Mao na ini yan, ori ko na nadakop. Kay mapilo na ako. Ya, nagpilo na kami kay hararumo ng dagat. Taubo na. Ito, nauna na na ako kaupod. Kaya salamat unom mga pade, mga parekoy sa pag-imod sin ako video. Sa masunod ulit mga parekoy. Let's go!